Sheesh! Panibagong araw, panibagong content. At sa video na to, may pupuntahan tayong kainan. At marami tayong kasama nandyan sa aking likuran. Medyo may kalayuan pero okay lang yan, basta makakain lang.
Dito, sabi ko lagi mo. Dito na tayo guys, makikikain na tayo.
Abay kasi ako guys, kaya pumunta ako dito. Kapag abay ka pala, kailangan mo munang sumayaw bago makakain. Pero buti na lang hindi ako na-videohan. At ito nga palang aking mga pinsan. At di ko inaakala ang galing pala nila sumayaw. Hindi naman papahuli si Angelo na napakagwapo at mapapa-inlove ka talaga sa dance move niya. Tara! Pero sa totoo, sila talaga nagdala, si ate at kuya.
Ay, oh. Easy lang yung dance daw na yan. Sayaw daw, hello boy.
Sana all, sheesh! Sila naman yung no choice. Yung kain na kain ka na pero kailangan mo pang sumayaw para makapasok lang. Kunyari masaya kami dito pero ayaw na namin ipakita mukha namin. Pero sa mga oras na to, ito naman ang pagpasok ng dalawang nagmamahalan, si Kuya Ding at Ate Angel. Sheesh!
Let's go!
Abay, simpleng galawan pero ang ganda naman. At ito na ang pinakaantay ko, ang pagkain. At uupo na ako sa harapan ng lamisahan. Siyempre kasama ko sila para hindi ako mahiya. Kaya tara guys, kain! Sheesh!
So tara guys, kain na tayo. Ha? Ay. Gilo. So yun guys, tapos na kami kumain at kain na lang tayo ng dessert, mga ice cream ganyan. At yun, mamaya tinitipid na lang natin battery natin. Napakainit dito pero masaya ako kasi katabi ko yung mga pinsan ko at mga nagagapang ko.
Ang dami kong nasabi porket ang dami kong nakain. Habang nakikita ko si Ate Angel at Kuya Ding na napakasaya. Sabay kain ng ice cream dahil napaka-sweet nila. Yummy. Tapos nakita ko si Kuya Philip at Ate Apple. Ito nga palang trabaho ng best man at maid of honor. Okay lang magutuman basta maipapirma sa mga ninang at ninong. Naranasan ko rin yan kaya tawang-tawa ako dito. <laughs> Pero hindi mawala ang pagsayaw ng magulang sa kanyang anak. Ang tawag dito, dance with my father. Sheesh! Pero hindi na talaga natiis si Kuya Philip at Ate Apple ang gutom. Kaya kumain na sila kahit di pa tapos ang pinapapirma. Habang tayo tamang setup ng camera para kunyari tamang titig lang. Hindi naman sa inggit ako sa kanila, pero parang gano'n na nga. So yun, hanggang dito na lang tong video na to guys. Mainggit na mainggit, bahala na kayo. Hanggang sa muli. Bye bye. Sheesh!